Wait lang, Paloma! Ikaw ba yan? Tell me kung nagkakamali ako.
Sino bang Paloma yung pinagsasabi niyo, sir?
Hindi ako pwede magkamali, miss. Ikaw si Paloma. Yung babaeng...
Babaeng ano? Good day, sir! Here's your order po.
Thank you.
Enjoy your meal.
Hey, miss. Paloma. Ikaw ba yan?
Ah, hindi po, sir. Hindi po. Ah, excuse me, sir. I have to go.
Please wait. Sandali lang. Di ako nagkakamali. Si Paloma nga yun. Ah, miss, yung menu please.
Ah, sige, sir.
Paloma, baka pwede tayo mag-usap.
Ikaw na naman. Ang kulit mo rin, sir, no?
I'm sorry what happened last time. Ah, baka may nasabi ako sa'yo na hindi mo nagustuhan.
Wala yun, sir. Sige na ho. Magbe-break time na po ako eh, ha?
Wait! Miss Paloma! Paloma! Wait! Paloma! Paloma! Wait lang! Wait lang, Paloma! Ikaw ba yan? Tell me kung nagkakamali ako.
Sino bang Paloma yung pinagsasabi niyo, sir?
Hindi ako pwede magkamali, miss. Ikaw si Paloma. Yung babaeng...
Babaeng ano? Yung pinick up mo sa bar tapos naka one night stand mo? Yun ba yung gusto mo sabihin? Oo, ako nga yun. At hindi Paloma ang totoo kong pangalan. Jane ang pangalan ko. Ano? Okay ka na?
Hindi, Jane. Nagkakamali ka. Binalik-balikan kita doon sa bar kung saan tayo nagkakilala. At halos araw-araw kitang hinahanap doon. Pero wala ka na.
Bakit kailangan mo pang gawin yun? Eh, binayaran mo naman ako, di ba? At kung tungkol to sa trabaho ko noon, matagal ko nang kinalimutan yun. At yung nangyari sa atin, wala lang yun.
Hindi ito tungkol sa nangyari sa atin. Tungkol ito sa nararamdaman ko sa'yo. Mula nung gabing nakilala kita, hindi ka na nawala sa isip ko.
Kung ako sa'yo, sir, kalimutan mo na lang ako. Yung mga babaeng katulad ko, hindi pinag-aaksaya ng panahon. Ganyan naman kayong mga lalaki, di ba? Pagkatapos niyong tikman, pagsawaan, bigla niyo na lang iiwan.
Hindi, Jane. Mali ka sa iniisip mo. Sigurado ako sa nararamdaman ko sa'yo. Hindi ako mag-aaksaya ng oras hanapin ka kung hindi ka mahalaga sa akin.
Eh, paano kung katulad ka lang rin nila? Huhusgahan mo lang rin naman yung nakaraan ko. Ganyan naman kayo mga lalaki, di ba? Ginagawa niyo lang naman kaming parausan. Tapos kapag sawa na kayo, bigla niyo na lang kaming iiwan.
Hindi. Nagkakamali ka. Alam ko hindi ka ganong klaseng babae. Alam mo bang sinundan kita ng gabing yon? Nakita ko yung sitwasyon mo. At naka-confine yung anak mo sa ospital. Kaya naiintindihan ko kung bakit mo nagawa yun.
Oo, lahat kaya kong gawin para sa anak ko. Kaya nga ako pumasok sa trabaho na yun eh. Kasi kailangan kong bayaran yung bills ng hospital niya, pati ng gamot niya. Malubha ang sakit ng anak ko. Pero wala akong pinagsisihan na ginawa ko yung maling klase ng trabaho na yun.
Parang kung sabihin ko sa'yo, hindi ko rin pinagsisihan na nakilala kita. Honestly, I don't know what you've done into my life that I can't explain. Basta ang alam ko, gusto kita.
Bakit naman ako? Hindi ba doktor ka? Napakadesente ng profession mo, tapos papatol ka lang sa katulad ko? Tsaka alam mo yung nakaraan ko. Ano na lang sasabihin sa'yo ng mga tao?
Hindi mahalaga, Jane, kung anong nakaraan mo. I think I fell in love with you. Huwag mo sabihin mali ako. Mahal kita at wala akong pakialam sa nakaraan mo.
Honestly, hindi ko talaga alam kung anong sasabihin ko. Ang importante na lang sa akin ngayon, ang priority ko ay gumaling ang anak ko.
Maghihintay ako, Jane. Nandito ako para sa inyo ng anak mo. At tutulungan ko kayo para gumaling ang anak mo.
Uh, salamat. Sana may rason kung bakit tayo nagkakilala.
Pangako, iingatan ko yung tiwalang binigay mo sa akin.
Sige, pasok na ako. Anak, sa pasukan, babalik ka na ulit sa school, ha? Kasi magaling ka na. Gusto mo ba yon?
Excited na po ako, Mama. Mamimit ko na po ulit yung mga klase ko.
Hello, mahal!
Ay, mahal!
Surprise, mahal! Happy anniversary!
Wow!
Oh, ito pa, oh.
Happy anniversary, mahal! Wow!
Happy anniversary!
Happy anniversary po sa inyong dalawa. Papa, salamat po ah, at dumating ka po sa buhay namin.
Mm.
Mm.
Tandaan mo, anak. Nandito lang ako palagi para sa inyo ni mama mo. So ano pa inaantay ninyo? Magbihis na kayo. May pa-surprise dinner si Papa. Sige na.
Mahal, salamat ha. Binigyan mo yung anak ko ng kompletong pamilya. O anak, sige na, magbihis ka na, aalis tayo. Dali!
Yay! Thank you po,
<laughs>
Oo lang.
Papa!
O sige na, bihis na kayo. Bilis.
Tara, ka na. <laughs>
Sorry what about... Ah!
Ay, ay, Mongoloid eh. Ikaw na naman. Ang kulit mo rin eh, no?
Sorry what happened last time.
<laughs> Hindi ko naintindihan. Sir, wala.
Sabi ko what happened? Ano ka ba?
<laughs> Parang ngongo ka. Game na! Uy, Clyde!
Ano ba? Hab!
Tanga-tanga talaga to.
Yagi, hahabol pa ako nito. Paloma! Wait lang.
Aray, bitawan mo rin ako. <laughs> Gago rin to eh. Parang tanga. Ayaw mo ako bitawan, sis.
Miss, ikaw yan, si Paloma. Yung babaeng...
Babaeng ano? Rinig?
Rinig yun. Rinig yun. Hindi, mas malakas yun sa bus.
Sorry. Yun ba yung gusto mong sabihin? At... <laughs>
Hindi pwede ako magkamali, miss. Ikaw si Paloma. Yung babaeng...
Babaeng ano? Yung pinikap mo sa bar? Naka-wine, naka-wine night mo? <laughs> Ano ba, sorry.
Hindi, Jane. Nagkakamali ka. Nawala ako dun.
<laughs> Nagkakamali ka, ikaw yun. <laughs>
Are you a storyteller with a unique tale to share? We invite you to submit your featured stories for the chance to be transformed into captivating short films. Whether it's a thrilling adventure, a heartwarming drama, or a thought-provoking narrative, we want to bring your words to life on the screen. Join us in celebrating creativity and storytelling. Submit your story today and let's create something extraordinary together.
Bye! Bawat sandali, kapanapanabik. Sa TBON Manila, buhay ay maghubo.
Hi, I'm Jane Santiago.
And I'm Clyde Cross.
Thank you for watching TBON Manila Araw-Araw. We are inviting you to subscribe on our YouTube channel, TBON Manila.
And please like and follow our Facebook and TikTok page. Sa TBON Manila, saya ay walang katulad.
Ang saya'y walang katulad. Eh!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tunog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. TBON Manila, walang pag-aalilangan.